Sa wakas dumating din ang epektos ko. Medyo mabilis ngayon si Shopee. In-order ko lang kahapon ng hapon, eto na siya ngayon. Check muna kung walang UP. Wow, UP. Ang galing. UP, UP. Wow! Buti na lang. Noise. Noise. Remote. Yan, remote with Molex, mga connector. Yung user manual na hindi pwedeng basahin. At saka latch. Wala siyang micro SD. Tingnan natin kung super micro na yung micro SD. Aba, micro SD pala. Hindi talaga siya, hindi siya yung malaki. Sana TF card na lang. Pero okay na rin naman to. Kaso bibili pa ako ng micro SD nito. Hindi siya mukhang waterproof. Pero try natin. Okay. Ito yung mga left and right channels. Then yung power. Yung kailangan natin magbasa dito ng manual kasi delikado. Pag nagkamali tayo, wasak ang unit. Ayun, meron pala. Meron siyang diagram. So sa power, sabagay basic lang naman to. Ito yung ibabaon dun sa unit. Okay, all set. Then basahin natin yung supply kung saan natin ikakabit. Ito yung diagram. Kita ba mga tol? Kita nyo?
Ayan, so speaker, yung white. Ito yung front speaker. So ito yung rear speaker. Okay, pa magkapalit yan, okay lang. White, gray, gray, at saka gray black. Ito. Ito yung front. Tapos white, at saka white black. Ayan, titignan nyo yung guhit do sa white. Pero ito, sa ngayon, ito ang gagamitin ko muna ng 2 channels. So, alamin muna natin yung power. So, dito yung power. Yung red lagi yung positive. Saka yung key. Ang key yung yellow. Yung switch dito sa yellow. Ignition, red. Dito pala ang switch. Ayan, dito ang switch. Tapos, ground black. Ayan. Ground black. Then, antenna yung blue. Ito yung sa antenna sa FM. Then, battery, yellow. Ground black. Pwede itong ano, teka, battery, yellow. So, itong yellow at saka red, pwedeng pagdikitin. Oh, kasi memory yan eh. Tapos, ito yung negative. Try natin. Tingin kong iilaw. Basta ito negative. Tapos yung yellow, it says battery. Slap. Uy, puta! Shit!
No, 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 no.
Why? Why? Puta, umuusok. Bakit? Eh, ground ito. Puta. Nakalagay dito, battery yellow. What the fuck? <laughs> So, yun nga mga tol. Magtataka ka nung minulti-tester ko to. Itong black at saka yellow, magkadikit. Yan o. Magkadikit itong dalawang to sa loob na hindi dapat, kasi dapat cathode yan parehas. Ito. Itong blue at saka yellow, parehas positive yan. Ito sa switching. Ngayon, nung itong sinuplayan ng 12 volts, ito yung 12 volts. Check ulit natin yung voltage nito. Baka isipin ng seller eh, ano to, 24 volts. Ayan, 12 volts. Kita nyo, 12 volts. Oh. Once na i-connect mo to dito sa positive, oh, sabihin natin to, positive at saka negative. Ayan. Magkadikit sila. Walang iya. Gagamitan natin ito maliit at baka umusok ulit. Lagyan natin ng mini fuse.
Oh, magkadikit oh. Yun lang yan. Fireworks. <laughs> Hindi dapat magkadikit ito eh. Ito pwede mo dito irekta itong car stereo kaso umusok, ayan, lusaw oh. Oh, tas nung inilagay ko dito, ayan, okay. Umilaw lang yung unit saglit. Ito, umilaw naman siya, nag-blue. Tapos wala na, namatay na. Factory defect ang unit. Sana ma-return ko pa to doon sa seller. Excited pa man din ako. Kasura. So yun lang, seller. Return ko na to. Ah, thumbs down.